Ubos! Tanggalin mo lahat yan. Sa pangalan ng Ama! Oh, tingnan mo, hindi ka tao, di ba? Sa pangalan ni Kristo! Ay, maging matigas ka sa loob ng katawan niya. Lagyan ng magnetiko ng apoy. Lagyan ng kuryente buong katawan niya. Patamaan ang puso niya. Sige, tanggalin mo. Sige, tanggalin mo. Sige. Anong tama na? Hindi pa kami tapos. Ikaw ang tatanggal dyan. Tanggalin mo lahat yan. Sige. Sige. Magalit ka. Sige, subukan mo magalit. Ubusin mo na lahat ng lakas mo. Kaya mo. Sige. Akala mo, ha? Kalasin mo! Laban ka! Subukan mo lumaban. Ubusin ko. Alis ka sa mga katawan niya, hindi! Sige, kalasin mo! Inuutusan kita! Alisin mo! Tanggalin mo! Ako ang masusunod dito bilang instrumento ng Panginoong Kristo. Hindi ka magwawagi. Tanggalin mo! Lahat! Dudurugin kita ng pino-pino. Tanggalin mo! Sa pangalan ng Ama, inuutusan kita, masamang espiritu! Lubayan mo siya. Kung ayaw mo, putulan kita ng ulo sa loob ng katawan niyan. Papasok ka pa, hindi na? Titigilan mo siya, hindi? Huwag mo nang ulitin ito kailanman. Naiintindihan mo, sinasabi ko, Satanas? Babae ka, lalaki? Lalaki ka, babae? Ano ang ngalan mo? Sige. Kumain ka. Nakapako ka na. Tanggalin mo na. Papasok ka pa, hindi na? O, tanggalin mo. Ito yung tinagay mo sa kanya. Akala mo, hindi kita mahuli dyan, ha? Tutuluyan kita ngayon, tanda mo. Isang pagkakamali mo lang ng galaw sa loob ng espiritu niya, sisibatin kita sa loob ng puso mo. Ako ang masusunod dito sa araw na ito. Kami ang instrumento ng Panginoong Kristo at lulupig sa loob ng masamang espiritu na umaalili sa pag-aari ng aking Ama. Kakalasin mo, hindi? O, sige. Ubusin mo lahat yan. Wala na, meron pa? Wala na, meron pa? Meron pa. Labas! Amen! In Jesus' name. Balik. Gising. Buka mata. Tulungan siya. Hinga na malalim. Painom siya tubig. Hinga malalim. Hinga. Hinga muna. Isa pa. Hinga. Isa na lang. Isa pa.
Inom.
<laughs> Misis mo.
Tama na. No, tingnan mo yung mata mo kung luminaw na ngayon. Pikit mo muna, tapos dahan-dahan mo ibuka ulit. Tingnan mo. Tingnan mo kung luminaw. Luminaw, lumabo? Luminaw na. Anong pakiramdam mo ngayon sa lumulo mo? Magsalita, kahit anong lengguwahe. Hello, kamusta? Nasaan ka ngayon? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Everlyn.
Yeah, very good. Thank you, Lord.
Everlyn.
Ikaw na yan.
Ikaw na yan.
Thank you, Lord.
Alam mo kung bakit ka pinasukan ng masamang espiritu daw sa mga pagtitinda mo? Stress ka rin. Ano ka ba na-stress sa asawa mo? Ano ka na-stress?
Marami.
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 Marami. Sige Hindi naman nakakapit.
Ubos pera mo dyan pag marami.
Wala na siya. Hindi na siya papasok. Seseluhan na kita.